Budlay ko pala palanggaon na. Ako na lang bala. Ako matindog nga may sa ginabusong mo. Sige na, ma'am. Please. Ma'am. Palangga tayo kakatama. Kag tagsa nga makita kong blackboard na ini. Hindi ko ikaw malimtan. Robert. Ba, may nagtawag sa ngalan ko. Hop! Ma'am!
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Sa aton kasaysayan nga aton tiguluhan, Blackboard. <sighs> Baw, kagwapa-gwapa gid sa amon maestra mo. Ay, tani, manobya kong amon maestra ba? Kagwapa gid abi sa iya eh. Meg! Meg! Ay, pa, kanami gid siyang kutis niya. Meg! Ay, nano, migo ko, Meg! Ay, sige lang. Basi pala makatsansa. Ay, be! Te, kibot ka no. Inano ka man, Megman? Eh, kikwan eh. Nano, bi kay way kagapamati sa ako. Nano ka man? Aha. Ah, kakakuan, ining, wala. Be, Meg?
Ay, problema. Ah, wala, wala. Ah, kakuan eh. Ah, nakuha na ko guro mig sa aton blang exam ho. Kabudlay. Be, Migo Robert? <sighs> Zero na naman ko sa exam ba? Ay, ano ni man? Ano ini?
Robert?
Ah, tay?
Ginpatawag ako sang principal's office. Hinano ka klase bata man? Ay, wala ka gatuon?
Aba, kakakuan tay, ining... Eh, nagatuon tay eh.
O, tay gali. Nga kung kaysa zero ka. Kung hindi ka man masiro, kanugbo sang grado mo. Ay, basi kung i-drop ka sa eskwelahan ngayon ang ginaeskwelahan mo.
Kakuan na bitay. Ah, ambot ah. Ambot tay.
Ba, Robert?
Bah, si ma'am? Nagapakadto diri sa akon. Bah, oh Diyos ko, daw ginakulbaan ako. Daw ginakulbaan ako.
Robert,
Ah, ma'am?
pwede bala ako makapungko sa tupad mo?
Oo, ma'am. Eh, magpungko ka.
Salamat. May problema?
Kuan. Eh, wala, ma'am.
Pero nakita ko nga daw nabudlayan ka sa pag-eskwela mo.
Ma'am?
Ihambal kung ano mabulig ko sa imo, ha? Buligan ko ikaw. Buligan ko ikaw, Robert.
Bah, ma'am?
Bahala na lang niya. Mangaluyag ko kay mama. Bahala na kung anong ihambal niya sa ako na. <laughs> May tsansa yan ako kay ma'am. <laughs> Ginapananaw ko. Kung sugton ako ni ma'am, siguro mataas gid ang grado ko. Bahala na lang niya. Mangaluyag ko kay Ma'am Joy. Mangaluyag ko sa iya. Eh, ma'am, salamat sa pagpasulod mo sa ako na.
Magpungko ka.
Sige, ma'am. Ma'am?
Anong problema? Kinanglan mo advice?
Eh, kwan, ma'am?
Ano? Ihambal.
Nahuya ko, ma'am.
Hindi ka maguya-uya. Maestra mo ako. Kung ano man ina, handa ako mamati.
Hindi ka mangakig, ma'am?
Hindi. Promise. Mamati ako.
<laughs> Ma'am Joy? Kwan eh. I love you, ma'am.
Ha?
Oo, ma'am. Sorry, gid. Pero amo nang matuod eh. Di naluyag ko sa imo, ma'am. Amo na nga nagabagsak ko pero sa exam ko tungod ikaw lang ginapaminsar ko eh. Ambot.
Robert, basi kon nahinalian ka lang.
Wala. Wala ko na hinalian, ma'am. Kag palangga ko ikaw. Amo nang matuod. Kung tagaan mo lang ako sa tsansa, ma'am. Ipakita ko sa imo kung ano ko kaalam. Ipakita ko sa imo, ma'am.
Robert?
Bah, si ma'am, nagatulok diri sa akon. Ginapaypay niya ako. Mapalapit ako dito sa iya. Ma'am?
Nakakaon ka na?
Oh, wala pa.
Dungan kita kaon.
Ha? Oh, matuod ka, ma'am?
Hindi ka haw?
Kakuan, nagulpihan lang ako, ma'am eh.
Sige na. Dungan kita kaon.
<sighs> Kataga sa mga grades ko. <laughs> Oh, Diyos ko, salamat, gid. Salamat, gid nga gintagaan mo liwat ako sang tsansa. Salamat, gid, Diyos ko. Salamat.
Baw, anak! Baw, congratulations! Baw, first honor ka!
Tay.
Ay, daw nagulpihan man ko ba? Nga, ha?
May inspirasyon na biya ko eh.
Ba, ano? May inspirasyon? Eh, may nobya ka na.
Ah, oo, tay. May nobya na ako. Kag ipakilala ko siya sa imo sa hindi madugay.
Ba, Robert?
Ma'am,
Robert,
salamat ha
salamat sa ano?
sa paghatag mo sa akon sang atensyon. Palangga ko ikaw, ma'am. Kag ang tanan himuon ko para sa imo.
Robert.
Ah, oo, gali. Masulod na sang 2 ka tuig nga amo kita sini. Nakapasar ako kag bisan hindi na ako estudyante mo pero padayon kita nga nagnobyahanay.
Robert.
Hindi bala. Ginsugot mo na ako, ma'am. Ha, ma'am? Hindi bala ginsugot mo na ako?
Meg! Eh, ginpakadtuan ka din ni Ma'am. Ni Ma'am Joy bla, maestra ta sa una.
Ah, oo, Meg. Ngano ko, no?
Eh, pakadtuon niya ka kuno buwas sa ila balay.
Ha? Ah, kalayo man to, Meg.
Eh, updan ta ka eh.
Ay, hindi na, Meg, ah. Ako lang, Meg. Basta may importante nga tuyo si Joy sa akon.
Be, he, si Joy?
Ah, kuan, Meg, si Ma'am. Ah, sorry, gid, Meg. Si Ma'am. Basta may importante siya nga tuyo sa akon naman ang pakadtuon niya gid ako sa ila.
Eh, Meg? Eh, te, sige Meg ah, te, hindi ka mapaupod.
Ah, hindi lang, Meg. Kaya ko na eh. Ah, yes! Makakadto na ako kay Ma'am Joy. Basi ipakilala na ako sa iya ginikanan. Oh, salamat, Diyos ko. Madamo gid nga salamat. Madamo nga salamat, Diyos ko.
Kamusta ka na?
<laughs> Okay lang, Joy.
Robert?
Eh, hindi bala. Eh, hindi bala nobyahanay na kita? So, hindi na ako magma'am sa imo. Joy nang itawag ko sa imo. Ginpakadto mo ako diri. Kay ipakilala mo ako sa ginikanan mo, hindi bala?
Robert?
Joy, salamat ha. Salamat.
Robert, hindi.
Oh, Joy?
Kuan. Lain ang pagpakadto ko diri sa imo.
Ha? Eh, ano pala yun ha?
Robert, nagapasalamat ako tungod ginhimo mo ako inspirasyon sa pag-eskwela mo.
Joy?
Kabalo ka gid hindi kita nobyahanay.
Bo, Joy?
Ang pagpakita ko sa imo kon na naman nina, nawala ina sang malisya, Robert.
Oo. Palangga ko ikaw bilang estudyante ko sa una.
Joy.
Kalaslo na ako.
Joy? Joy?
Robert, ginpatawag ko ikaw tungod gusto ko nga untaton mo ng kabuangan mo ngayon eh. Magpangita ka sang babae nga bagay sa imo. Kag hindi ako sina Robert. Nagabusong na ako. Gani sa madali nga panahon, mapakasal na kami sang nobyo ko.
Joy! Hindi na matuod. Hindi mo na, ma'am, kitang nobyahan ay na ano man. Hindi na matuod, Joy. Joy. Joy, hambal nga nagalog lang.
Robert, sorry. Sorry kung nasakit kong balatyagon mo.
Joy. Joy, kabalo ka dun. Una na sa kapalangga. Joy. Nga. Budlay kay kublay loy, higugmaon na oh. Budlay kay kubala palanggaon na oh. Ako na lang bala. Ako matindog nga may sa ginabusong mo. Sige na, ma'am. Please. Ma'am. Palangga tayo ka katama. Palangga tayo ka, ma'am.
Kung palangga mo ako, ihatag mong kahilwayan ko, Robert.
Ma'am Joy. Sige. Malakat ako.
Robert, hindi ka mabudlay higugmaon. Hindi ka mabudlay palanggaon.
Tama na. Tama na. Kaya ang tagsa ka mga litra nga nagagwa sa imo mga bibig. Kasubong sa kutsilyo nga nagapila sa tagipusoon ko. Apang sa pihak sinatanan.
<laughs> Hindi ako makabatas sa pagbalos sa imo. Sorry gid akon. <laughs> Kung nang inassuming ako. Pero ini lang ang tandaan mo, ma'am. <laughs> May Robert nga naghigugma sa imo sa tampa. <laughs> Ay, kasubo sa adlaw ko ba? Ma'am, wala ka kung hindi ka katama. Ginahigugma ko hindi ka. Kag tagsa nga makita kong blackboard na ini. Hindi ko ikaw malimtan.
Robert,
Ba, may nagtawag sa ngalan ko. Oh, Ma'am?
Robert,
Ma'am?
pasensya ka na, ha? Ang matuod, palangga ko ikaw.
Ma'am? Palangga ko man ikaw katama. Ikaw lang nagbabae sa kabuhi ko, ma'am. Palangga ko gid ikaw katama, Joy.
Palangga ko man ikaw, Robert.
Ba?
Palangga ko ikaw.
Ba? Ma'am? Inga nagapalayo ka sa akon, ma'am. Ma'am! Ma'am! Ma'am Joy! Ma'am Joy! Ha? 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 Nagdamgo ako. Nagdamgo ako. Nagdamgo ako. Nagdamgo ako kay Ma'am Joy.
Mga kabyanan, diri nagtakop ang aton kasaysayan nga aton gintiguluhan Blackboard. Gabay pa nga naghatag naman sa inyo sang leksyon kag pagtulunan sa aton palangga nga tagpalamati. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandan. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Ginadulong sa inyo sa 106.9 ESFM Community Radio.